Ganito din ba ang ginagawa mong daisy? Mukhang nalanta at dinadiligan ng sampung taon?
<laughs>
Well, tuturo ko sa'yo kung paano yan maging stiff. So, attach mo lang siya dyan kung saan mo gusto. Basta dun sa start ng petal. Mag gawa ka lang dyan ng knot. Then, slip stitch mo lang siya paikot dyan sa mga petals. Ulit-ulit lang yung pag-slip stitch. Tada! Ito na yung kanyang finished product. O, diba? Mas stiff na siya. Follow for more crochet tutorials!